Hi guys, good morning. Ito yung sitwasyon namin ngayon guys kasi Sabado, parang holiday day guys, walang opis, walang opisina ba, kaya yan, libre kaming mag-ano ngayon, pero hindi hindi pa rin namin pabayaan yung aming pwesto. Yan, dito kami guys. Ito yung post ko dyan guys. Dyan guys, ay. Yan ang post ko dyan. Doon, puntahan natin guys yung post, post ko. Nandito lang ako kasi nag ano, nagpapalit yung kasama ko kasi may ginaku- ginakuha siya. Yeah guys, oh guys. Dito yung posting ko guys. Kaya nga ako nagiging negro, lalo ako nagiging negro guys. Maitim ako noon, noon pa, maitim na talaga ako. Tapos mainit din yung pwesto ko hayon. Lalo akong umiitim guys, parang akong negro na nahubsan sa sapa guys ba. Alam niyo yung na, ano guys, yung walang tubig sa sapa guys ba. Yan yung nahubsan guys.
Paano masabi?
Nahubsan guys. Dito yung for ano guys, sa lahat ng pwesto guys, parking area guys. Yan, yan, ang init guys. Kaya nga lalo akong nagiging negro guys. Yung maitim pa ako, lalo pa akong umiitim kasi yung init oh. Tingnan nyo guys. Kita nyo yan, whole day akong maiarawan yan. Yung araw natin ngayon, oh, ang init-init. Asan ba yung araw? Hindi ko makita. Yan guys, oh. Yan, asan ba yung araw na yan? Bakit hindi ko makita? Yan oh, no? Ang init-init. Ang oras natin ngayon guys is nine o'clock pero ang init na.